Ay, mga oplok.
Eh, wait lang. Yun, mga kauplok, may mga ano ta, may pampang ta sa ila. Ah, ah, tas karon.
Ay, pambang. Ay, pambang sanda.
Sige, kakakot. Tas karon. Kita kami ka ano, pampang kami. Tanawan nyo kung ano pampang namon. Amo na yung mga ka uplok. Kampiyon tanay ni.
Yun na na. Kaya may pampang sa may, may, may pampang sa mga kabataan pero
Hindi bata.
wala masagol.
Sige.
Uplok lang.
Tubig. Sudlan na natin tubig mga kauplok. Kao.
Mm.
May tubig nila dre. Pero libre na tubig nila dre ah.
Oh, libre na di.
Huh. Wala ni bayad.
Gani.
Hindi pantay sa syudad.
Libre sa syudad ni.
Dugay na puno ko anta dre.
Sa labas-labas yung tubig ni.
Labas-labas kini. Dugay puno mga kauplok.
Ah, kana na, okay na na, para hindi mawasawas.
Hindi. Eh, karon lang.
At, okay na.
Ano lang ano para pagbaba ng labi, hindi mano.
Mm. Dadi ang tsura kita ni duot sa naong.
Hindi ang ano paghuyop lang. Bravo. Ara, ari na mga kauplok. Ang paggampang ni mga kauplok, amo lang ni oh.
Lala.
Tayupon mo lang ni. Ano? Ang kung sino man to dito, siya daog.
Mm.
Kung kaya na, amo na na ampang.
Kaya banay.
O di, kalaban na eh.
Pinay nga hangin eh.
O di. Oy. Eh, ampang ta. Are.
Bato, bato, pek.
Ayan, game. Sige. Tatlo ah. Isa pa, isa pa. Bilang na to.
Isa pa.
Sa.
Do. Oh.
Sabay eh.
Sabay ka mo.
Oh, pila na daog mo?
Isa pa, isa pa.
Tapos Kim Kim. Isa-isa sila.
Isa, sige, isa, isa.
Isa, isa
Ay,
Go, isa na lang.
sila.
duwa na kay Kim Kim.
Ay, isa.
Duwa na iya.
Ah, dua na. Sige, isa na lang.
Hindi ka may ratutuo sa man.
Oh, belde ah. Oh, tayo na, tayo na kamo.
Ha?
Dua na siya daog.
Ano?
Oh. Tay, sige. Isa na lang, isa ka ano na lang.
91 sobra na ako nga points.
Na, na.
Gitridan gi anan guro ko no
Ay, nantiros.
Ah,
88
Oh, tayo sila.
siya.
Kita mo sa una.
naman to guro.
Sige. Oh, kamo Jojo.
Kamu
Kamo Jojo.
Gisendan niya ko pa-lipstick.
kay Jojo. Sige, go.
Sige.
Ala.
Tama tama kamo Jojo. Jojo.
Bato, bato, pek. Ano? Daog yung siyempre.
Siyempre ang ano.
Eh, pares-pares na lang sila go.
20 ah.
Bon, bon.
Namindo ko damo ito
Bon, bon.
Hindi.
itong labhan ko boss kid.
Dapat isa lang eh.
Okay ko pa na pangalan.
Ilan na?
One, one.
One na, sige.
Ano man?
Galang mamang dyan pa nagaon guys pop no.
Oh, to na, to na si Kuya Jojo mo.
Oo.
Sige.
Isa na lansang.
Isa na lang.
Lansang tanay. Oh.
Sige.
Pirmi lang. Kuom.
Ah.
Wad siya on.
Eh.
Diyaon. Diyaon.
Oh, patay na, tay. Oh, anak to, anak to.
Tayo na, tayo.
Sige, sige.
Sige.
Sige na.
Isa na lang, isa na lang.
Sige.
Sige.
One, two, three.
Timing ah.
Sige.
Ge.
Oh.
Sige pa, sige pa. One, two, three.
One, two, three.
Tre. Ah, perdi ikaw.
Ah, sige, game, sila dalawa.
Sila dua.
Eh, game, game.
Sige.
Ari na.
Game.
Dua dua di ba?
Sige ah.
Ano, Dok?
Tatlo ka, ta- tatlo ba?
Ayo to.
Wait lang, wait lang.
Tatlo ka round ah.
Tatlo ka round ha. Okay, Joy, Captain Joy.
Pag madaog sa tatlo.
Tatlo ka round. Gong.
Tanaw ta ka hampang kuya mo.
Tatlo ka round ha. Tunga, tunga. Butang na. Sige. Plaster, plaster ha.
Ay, tika dabi.
Il ilong kamit. Ah, practice ano, practice.
Karon lang, one, two, three ka na ah.
Ilang ba yung
Practice ano, practice.
Halin da ba kay maigita ka da sa video?
Ha?
Practice, practice.
Practice.
Silong ha. Out.
Kiputa ba ba?
Okay. Okay.
Di magkadlag
Hey. Eh, liwat, liwat, liwat. Liwat.
Laki.
Practice, practice.
Kay putang ba ba.
Ah, sige. <laughs> Akin na ako talaga. Eh, game, game. Kusog akin. Ilong niya.
Ah!
Ala, si Jisha nagsali.
Diyan, dito ka.
Kanang gikan sa tiyan nga hangin ha.
Dito ka saan? Gamay dyan.
Alik ka siyan.
Dito ka gamay dyan.
Halika siya, dali di, dali di.
Alik di siyan.
Para hindi
Dali di.
Alin ka mo da?
sila masamak. Sige. Game na, game na.
Ge.
Game?
Pares ra man ni kada ko mo
Ge. Okay na.
Okay.
Anto third round na.
Third na na.
Inhale, anay, inhale.
Sige.
Inhale, inhale. Kay para boylo, boylo.
Hangin nanay, hangin nanay, hangin nanay.
Oh, sige.
Sige, game! Ah, sige, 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 sige.
Hala.
Ala, way ba na?
Oh, sige, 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 sige.
Dito ba to sa iyo?
Ala, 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 Kim!
Sige. Sige. Sige.
Ala, Kim! Ala!
Ay, sige.
Ala! Ala! Hindi daw!
Sige na lang.
Hindi!
Sige.
Sige, sige, sige,
Sige.
Ala,
sige.
Sige pa.
ala, ala, ala,
Wala.
Ah, up, up,
nagsalong.
Ay,
Out,
up, up.
na.
out.
Nagano siya nag
Up.
Ina, pag ginawa, Kim Kim.
No, salok.
Sige, lihat. Sige.
Ala.
Hala.
Ala, ala.
Hala.
Ah, si Jason.
Hala.
Ah, wala na.
Hala.
Dog, dog si ano.
Ay, dawsin sila.
Angela, dito siya, dito ka siya.
Oh, gonna be
Dali di siya, dali.
Bawal, bawal, bata, bawal.
Tatlo ka ran.
Sikan, sikan round.
Hindi lang, Dok.
One, ano na lang, ano.
One, two, three, go! Ah, sige, ah, inay, inay talaga sa game game ah.
Sige, Kim.
<laughs> Eh, liwat, wala to. Sige, liwat. One, two, three, go! Wala, wala, lubog,
Oy, oy,
Ay,
lubog, lubog.
oy, tiyanak, madagdag ka na.
lawos na hangin ba?
Liwat, liwat. Liwat.
Naog.
One, two, three, go!
Ay, baba!
Sige, kaman, sige, game, sige, game.
Kim, sige.
Sige, sige, game.
Oh, sige, sige, apit na.
Ah, ah, sige, sige.
Apit na na, sige.
Sige.
Sige, ara na.
Ah, ah. Third round, third round.
Tay.
Ah. Third round na.
Third round.
Mama,
Isa-isa na sila, isa-isa na.
Ah.
Alin ka mo dala,
Third round.
One point, one point na.
Alin ka mo dadok?
Sige.
One point, one point na.
Wait lang, karon lang.
Ay, man ay gusto si gusto di.
Para, para sakto.
Alin ka mo dadok?
Second round na to. O, third round na.
Game, eh. Oh, practice na eh.
One, two, three, go.
Practice ah. Up, oh,
Wala
Wa bangko mo to sulod
okay.
pa, wala pa.
di.
Ha?
Eh.
Bangko mo to sulod ko ato ba?
Ready na?
Hindi na.
Ready na?
Pwede na. Wala.
Ge.
Go.
Okay, wa- karon na.
Basig dami ah.
Eh, layo layo gamay. Para, eh, da. Eh. Up, karon lang, karon lang. Ready?
Final na na, final.
Get,
Painat.
Oh,
set, go! Go! Daog sila
Sila daog!
Sila daog!
Sige, basta sige, game.
Sila daog! Daog tanan mga daog daog game game. Daog sila tanan na tagbay.
Dog, dog sila tanan.
Daog sila tanan.